Magandang gabi. Hello mga kamoy, ako nga pala yung bagong content creator dito sa TikTok. Sana magustuhan niyo ang aking mga content. At ang mga content ko ay tungkol sa mga horror at mga crime. So, sa unang video natin na to, ikukwento ko ngayon isang karumal-dumal na krimen. Grabe. Nanindig ang balahibo ko sa panood ng yung ano na yung case na yun. So, ipamilyar kayo sa nangyari sa isang model at influencer. Sa Hong Kong siya nakabase. So, isa siyang milyonarya, tapos kilala rin siya sa Hong Kong. Ang pangalan niya is Abby Choi. So, si Abby Choi, hindi naman pagkakaila na glamoroso ang kanyang pamumuhay dahil isa siyang modelo at may reach siya na mga thousands of follower sa Instagram at saka sa iba niyang social media account. So, ano nga ba nangyari kay Abby Choi? Bakit siya nag-viral? So, anong nangyari sa kanya last year, February 2023? So, ang kwento natin ngayon, pinamagatang Chop Chop Lady. Ang nangyari na yun last year, February 2023, si Abby Choi ay isang kilalang modelo at socialite mula sa Hong Kong. Sa kasamaang palad, siya ay nasangkot sa isang karumal-dumal na insidente na naging dahilan ng kanyang pagkamatay noong February 2023. Narito ang mga buod ng nangyari. Si Abby Choi ay naiulat na wawala noong February 2023 makalipas ang ilang araw na natagpuan ang mga parte ng kanyang mga katawan sa isang bahay sa Tai Po, isang rural to na lugar sa Hong Kong. So ayon sa mga investigador, ang insidente ay kinalaman sa alitan ng pera sa pagitan ni Abby Choi at ang kanyang dating asawa na si Alex Kwong. Pati na rin ang pamilya nito. Si Abby ay may malaking kayamanan na tinatayang nasa 300 million Hong Kong dollars or equivalent to sa 38.3 USD or so USA dollars sa na maaaring naging sanhi ng tensyon.
Yung nakita ko yung video na yun sa YouTube, grabe, kinilabutan ako. Lalong-lalo na yung nakita yung mga parte ng katawan ng modelo ng actress na si Abby Choi. Nakita doon sa mismong kaldero ang mga lamang loob ng kanyang katawan at mga parte ng mga katawan niya, paa, kamay, hita, natagpuan doon sa hotel or doon sa parang stay bahay ng kanyang biyanan. So, ang sanhi ng tensyon na yun dahil sa binigay ni Abby yung apartment na yun para sa biyanan niya. Ngayon, nag-away-away sila dahil sa pera. So, gustong bawiin ni Abby Choi yung hotel. So, parang ang ginawa ng biyanan at saka mga kapatid ng asawa niya na si Alex Wong, kinidnap nila si Abby Choi. At doon nagtaka ang mga tao kasi sa bago yung mangyari ang insidente, si Abby Choi ay parating sinusundo ang kanyang anak sa eskwelahan. Pero ang araw na yun, hindi niya nasundo ang kanyang anak. So naghinala ng mga teacher, bakit hindi sinundo ang kanyang anak? At yung ama ng anak niya ay hindi rin pumunta. So mga ilang araw din hinahanap nila si Abby Choi. Noong Hunyo na 2023, ginanap ang Pink Team sa libing para kay Abby bilang pag-alala sa kanyang makulay na personalidad, sa pagmamahal mula sa kanyang pamilya at kaibigan. Ang kasong ito ay nagbigay ng matinding aral at kahalagahan ng hustisya at kaligtasan lalo na sa gitna ng personal na alitan. So, sa kabutihang palad, nahuli naman yung asawa, biyanan niyang lalaki at babae, at saka yung kapatid ni Alex Wong, yung kanyang ex-husband. Sana makamit niya na ang hustisya, maging peaceful ang kanyang kamatayan dahil sa kamatayan grabe. Nakakawindal talaga, nakakilabot, kinikilabutan ako. So, hanggang dito na lang mga kamoy. Abang na lang kayo sa aking next vlog sa susunod na araw. This is Mhoyski, Mhoyy Stories. Follow na lang kayo sa susunod sa aking TikTok account. Maraming salamat mga kamoyski. Hanggang dito na lang.